Paano kung sa loob lang ng ilang minuto ay unti-unting maglaho ang mga karagatan sa mundo? May matitira pa bang species sa ating planeta? seventy percent ng buong mundo ay binubuo ng mga karagatan na siyang katumbas ng higit sa limandaang trilyong Olympic size na mga swimming pool. Kung biglaang mawala ang ganitong volume ng tubig na higit pa sa one billion cubic kilometers, lahat ng mga nasa karagatan gaya ng mga marino at pasahero ng mga barko ay agarang maaapektuhan. Ang mga taong lumalangoy sa tabing dagat pati ang mga bangkero na nasa mababaw na parte nito ay babagsak sa kailaliman sa loob lang ng isang segundo at maaaring magresulta sa pagkabali ng ilang mga buto. Mas malala ang sasapitin ng mga malalaking barko dahil sa biglaang free fall na kanilang mararanasan sa loob ng tatlumpung segundo na tiyak na mauuwi sa pagkadurog ng mga ito. Pagdating naman sa mga species na nabubuhay sa karagatan, tila uulan ng mga isda dahil ang lahat ng nandito gaya ng mga balyena, at iba pang mga malalaking nilalang ay kaparehong kapalaran ang sasapitin. Hindi rin magiging maswerte ang mga hayop na namumuhay sa pinakamalalalim na parte ng karagatan dahil sa siguradong pagkasawi mula sa milyon-milyong mga nagbabagsakang barko at isda. Kasunod pa lang ng mga ito ang totoong peligro na haharapin ng buong mundo. Isa sa mga pangunahing papel na ginagampanan ng mga karagatan ay ang regulasyon ng global na temperatura sa pamamagitan ng paghigop sa init na binabato ng araw. Tinutulak nito ang maiinit na tubig papuntang hilaga o timog, at pinapaikot naman ang malalamig na tubig pabalik ng ekwador. Sa ganitong paraan, natural na nakokontrol ang klima sa mga sobrang maiinit o malalamig na lugar sa buong mundo. Pangalawa, pinapaikot ng karagatan ang cycle ng tubig sa pamamagitan ng evaporation o pag-akyat ng singaw sa ulap kung saan dito naman nangyayari ang condensation o pamumuo ng moisture na pinagmumula ng mga ulan. Ang paglaho ng mga karagatan ay magreresulta sa matinding init, panunuyot ng mga kalupaan, at pagiging malawak na disyerto ng buong mundo dahil hindi na ulit mangyayari ang mga pag-ulan kailanman. Pero kung ang karagatan lang ang mawawala, hindi ba't may maiiwan pa na ibang mga anyong tubig gaya ng mga lawa at ilog? Sa kasamaang palad, ninety-seven percent ng kabuuang tubig sa mundo ay nasa karagatan at ang natitirang three percent para sa iba pang mga anyong tubig ay hindi sapat para masuportahan ang lahat ng mga nabubuhay. Dahil sa sobrang init, ang lahat ng ito'y mabilisan ring mawawala at halos lahat ng mga tao at hayop ay masasawi dahil sa matinding pagkauhaw makalipas lang ang ilang araw. Ang mga halaman ay mamamatay rin sa loob ng ilang linggo dahil sa panunuyot at mainit na hangin. Pagdaan ng ilang buwan ay magsisimula na ring maubos ang kagubatan at ang lahat ng mga tuyong halaman ay pagmumulan na ng mga apoy.
Paglipas ng ilang taon ay halos wala nang matitirang kagubatan sa buong mundo at ang malalawak na wildfire na nagaganap ay magreresulta sa unti-unting pagkaubos ng oxygen sa atmosphere. Kung may mga tao pang nakaligtas at nabubuhay sa puntong ito, ang kawalan ng malalanghap na hangin at nakakasunog na temperatura ng planeta ang tuluyang uubos sa lahat ng natitira pang mga nilalang sa mundo.